Yo. <laughs> Yan no. Ganda nga, pansin yung lahat mga busing, no. Yan. So dito po tayo ngayon sa bundok, oh. Mag 4:30. Yan. Inantay ko na lang sila kuya, wala pa. Akyat daw sila, iwan ko dito sa taas siguro sa kay Mama Mary, no? Kasi magpapasalamat po sila, no? Dahil si Inday Joy uwi na din sa kwan sa 11, siguro magpapasalamat sila kasi dito po, no? Dito kami nag-kwan, sinamahan kami ni Inang Kalikasan dito sa bundok na ito na magpapapawis, no? Tuwing umaga, tuwing dumadating ako dito, nagpapasalamat na talaga ako sa Inang Kalikasan natin. <coughs> Dahil sila yung kasama-kasama namin, no? Yan. So mga busing, antayin na lang natin sila para makapag-akyat, no? At kung ano pa yung mga activities mamaya, okay? Kuhan ko na lang, i-video ko na lang lahat hanggang bukas, no? Dahil pupunta tayo sa Balaring, na sinasabi ko yan parati, no? Sa RJ Balaring, RJ Beach Resort sa Barangay Balaring. Yan. So kita-kits mamaya mga busing. Ayan na sila. Dali. Maraming nagja-jogging. <laughs> Ayan. Oh yeah, ayan na sila. <laughs> Si RM, si Missy, si RM. <laughs> Oh.
Hindi na kami magturo.
Ba, andito na sila. Yan. Oh, di ba? Duro nga nagtinampay di ko hapon ba? <clears throat> Yan oh, abangan nyo na lang po pag-akyat namin mga busing. Sandali lang po. Yan. Oh, di ba? Akyatin. Ngayon hapon naman na tayo akyat. <laughs> Ate, abilin na lang gandar. <clears throat> Oh, yan. Umaandar lang. Andyan si Naroy. <laughs> Hindi mga tsinilas nyo. <laughs> Oh, di ba? May nagmumotor, maraming tumatambay dito. Yan oh. Kaninang umaga ko to pinangdikit oh. Ah, di ba? <laughs> Walang magawa kanina eh pag ipapapawis ko eh. Kaya sabi ko ipakuan ko, ipadikit. Hala, akyat. Dire-diretso doon ah. Dire-diretso doon sanda ba, grabe. <laughs> Katoda so aroson kataklad wala dire-diretso do ba? <laughs> <laughs> Nasanay dugid, naka-adjust do lawas da sa takladanay mo. Magawisak bulan. <laughs> May apat lakadlaw nga bakante. Ay hindi. May mga iba pa matagligin nadtunan mo.
Mga apat, mga lima.
Mga oo. <laughs> Nung una, parang hindi sila makataklad eh, makaakyat. Ito, oh. Tamis ito. Yun oh, puno nyo. Pero malalim yan. Depende sa tinik. <clears throat> Ngayon ito tinik. Saan tinik nga yun, no? Pag nakaturo daw sa ilalim yung tinik, <clears throat> malalim yung bunga niyan. Huh. Dami pang nagsidatingan, no? Ma-sunset ra sandaw. Ma-sunset view ra sanda, ma-sunset view. Lipod abira diya sunset mo tuyay manami sa piyak. Oo. Lipod ra di. Yan na. Huh. <laughs> Ano, pero diba hindi na tayo masyadong yung grabe na kuhan. Yung grabe na hingal. <laughs> Oh. Huh. Amo ragle nga duro basura ko ka kay duro gid ka tinambay gali ko hapon. Kay may mga balon gid ra sanda kuan. Ito.
Pero kape mo.
<laughs>
Hapon doon.
Hapon doon. <laughs> Tagri hapon doon. <laughs> Yan. Kapoy-kapoy pero hindi rumakwan. Hindi ro tama ka. Pagod-pagod. <coughs> Huh. Pero hindi na masyadong hingal. <laughs> <laughs>
3 minutes.
3 minutes. Oo.
Oo.
3 minutes di kanakon. 3 minutes 29 seconds. Huh. Yeah. Huh.
First time ko dire-diretso way sa pundoy.
Gani. Pero hindi masyado man ituan. Ngahingal pero hindi parehas kang una.
Siga kang sanag kang
Huh. Adagali karo kita taon di oh. <laughs> Pero talaga spiyak kay manami.
4 minutes.
Huh.
4?
Yeah. Yung sunset.
4 minutes na.
Ganda oh.
4 minutes and 28 seconds.
Huh. Idaglay namin di karon no. Yung sunset to.
Gani.
Pero tas biyak di manami.
Ay, doggy, diya ka doon?
Ay.
Uy, stop.
Yan oh. Shortcut. <laughs> Tutoy. Nag-shortcut si Buds. <laughs> Oh. Oh, to mas klaro. <laughs>
Hello, may kami tinapay.
Oh. Kaya ako kinanagkuhan ka no, nagbuol ka video.
Then,
Tapos may punta. Ngin tutok ko de.
sa bypass.
Oo, ngayon pakita kay Joy. <laughs> Nagkamong lada ka nubo ya bukid oh. <laughs> Kutuya ka magsilaw.
Manubo lang tawon.
Oo. <laughs> Tuya gid ko karon sa may puntaw. Oo, paglagpas ko sa kan mo sa gapunsok ngarang kan, nag-oronhan la ko kag magbalikid. <laughs> Oh. Ganda no, klarong-klaro no. Ayan. Salamat mo na sila. Then
Kita mo.
sa bukid may mga tao dyan mo.
Oo. Kasiga to. May sugar dyan na to, ay man. Kita mo nagkasiga?
Ay. Oo. Nay ka be, sandali. Nay ka ba? Grabe kaganda no. Yan no. Ah. Green green. Doon lang yung may bundok bandaw.
Takat na building, no?
Then
Itong mga building na yan.
ah.
Ha?
Dada, aga, aga, patan para rom.
Oo do.
Para namin ba pag-abot mo to?
Dulom kuan pa. Tu.
Diyan sa unahan nga ra ka RJ, noy. Kabalaring.
Ilam ka ninyo ah. Why pa ko karadya kadto mo sa RJ lang ko karadya kadto sa Balaring.
Sen ni Mariel nga picture bala.
Away ka pa kadto sa Balaring sa RJ, noy.
Yan. Oh, maraming nagikuan no. Hanap tayo dito ng ito. Kumakain ba kayo nito? Maliliit pero pwede ito. Ipil-ipil kung tawagin. Sandali ah. Yan.
Yan, ito masarap to. Ayan oh. Yan. Ito masarap to. Oops. <laughs> <laughs> Masarap to eh. Mapait-pait. <laughs> Pero masarap. Yan. <laughs> Basta sa kalikasan tayo, marami tayong makakain eh. <laughs> May marami pa oh. Doon sa ilalim oh. Yan. Ay, maliliit. Ito, karakadina. Ito. Yan. May mga luto oh. <laughs> Mga hinog. Yan. Ay, hala. Sarap to eh. Puro liso lang ito. Yan, parang santol. <laughs> Ang kinakain ng dyan yung kulamog sa buto niya. Parang santol talaga. Sandali po ah. Yan. Ano yan sa probinsya, marami kang kuan, makain-kain <laughs> kapag sa bundok ka, namundok ka. <laughs> Kung doon naman sa bypass, kung sa palayan, yung mga kuan naman makakain natin. Yung mga tino-tino, ganon. Sarap. <laughs> Yan. Pababa na kami. Hanggang doon na sa baba mga busing ah. At least naka-update tayo. <clears throat> Tapos hindi na ako mag-motovlog pa uwi. <laughs> Nakakuha na din naman tayo eh. Yan.
Alright. Let's G. <laughs> Ito malaki na oh. <clears throat> Yan oh. Matinik po yan. Ito mababaw lang yung bunga niyan kasi nakaturo, nakatatawid yung tinik niya eh. Hindi nakaturo sa baba. <clears throat> Ano? Kapal ng ulap doon ah. Pero malayo sa Iloilo. Iloilo City. Yung ulap. Ah, ganda ng sunset dito. Tama, may motor. May dala na naman silang mga plastic, pagkain. Tapos iwan lang mamaya yan dyan kung saan saan. Grabeng balas ba? Nami ba? Yan. Tutoy. Dali ron, panaog dun. Mabalik ka pas babaw. Ah, dali, dali. Sige na, balik na. May dumating kasi. Alam niya pag may dumating, may pagkain. <laughs> Yan. Oh, GR. May mga kasamahan siyang chicks. Yan. May mga imaw kagli to. <laughs> Yan. Yan sila. May mga imaw kagli.
Doon sa babaw.
Gapirang ba ito ng kabataan?
Taka mo yung motor, no?
Taklad, taklad iwan pa pares ka tong mga persadong. Pares ka lang kay Limuel nga motor blang nga mga kan.
Aerox do, Aerox na to.
Oo. Taas na tong sa San Enrique eh.
Ah. Ay, sa din dapat man.
Away galit timok sunod no. Itong pagpa San Enrique bla namon sa bukid.
Why?
Ayan. Oh, di ba? May mga kasamahan.
Basta mag-fly ka ko, no?
<laughs> I-plastar ko kasi. Itakuan ka na. Kasi hanggang baba lang tayo para hindi masyadong mahaba. Yan. Ayan na sila. Yan. Bye. Let's G. O, di ba? <laughs> Pagpababa talaga masakit na yung tuhod ko. Yan. Hanggang dyan lang sa motor mga busing at maraming salamat ulit sa inyo. Magandang hapon. Bukas kita-kits na lang tayo sa dagat. Doon tayo magawa ng video na naman na hanggang pagpapaligo natin. Okay. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Love you all. Bye-bye. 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 Yan o yung sticker natin. Si Taba dyan sa loob. Hindi bumaba. Yan. O, di ba?
Tatlo yan. Oh. <laughs> Diyan sa kawayan para safe, para kuan. Oh, di ba? Bye-bye you, Mother Nature, inang kalikasan, bye-bye. Si Taba, Taba, si Tabot-Tabot diyan, si Naro. Yeah. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. <laughs>